Magandang araw sa lahat, ako si JRPALIN. Ngayon ay ating alamin ang magandang dulot ng lobster sa ating katawan. Ikaw ba ay mahilig kumain ng seafoods tulad ng lobster? Kung gayon ay panoorin mo ng buo ang video upang malaman mo kung ano ang meron sa lobster. Ang pagkain ng lobster ay isang mahusay na paraan upang matugunan ang iyong pang-araw-araw na pangangailangan sa protina. Narito ang mga nutrients na taglay ng lobster. Puno ng lean protein ang lobster na ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian kung gusto mong magbawas ng timbang. Ang lean protein ay mainam para sa mga low-calorie diet at ito ay isang building block na kailangan ng iyong katawan upang bumuo at mapanatili ang kalamnan. Vitamina B12. Tinutulungan ng vitamina B12 na maiwasan ang anemia, gumawa ng mga gene at mapanatili ang kalusugan ng cell. Tinutulungan nito ang iyong katawan na bumuo ng malalakas na kalamnan at pinipigilan ang mga sintomas na kakulangan sa vitamin B12. Kailangan mong panatilihin ang iyong paggamit ng zinc kung gusto mong gumana ng tama ang iyong immune system at metabolismo. Gumagamit din ang iyong katawan ng zinc upang ayusin ang mga pinsala. Copper. Ang iyong katawan ay gumagamit ng tanso upang makagawa ng enerhiya. Ang tanso ay isa ring pangunahing sangkap sa iyong mga daluyan ng dugo at mga tisyu. Ito ay mahalaga para sa pag-unlad ng utak at magpapanatili ng iyong immune system at nervous system. Mataas na presyon ng dugo. Kapag ang mga tao ay may mataas na presyon ng dugo, ay mayroong masyadong maraming presyon laban sa kanilang mga arterya. Ang mga taong may mataas na presyon ng dugo ay nakakaranas ng iba't ibang sintomas, kabilang ang pagkabalisa, pagduduwal, pagsusuka, pananakit ng dibdib, panlalabo ng paningin, paghiging sa mga tainga at pagkalito. Ang mataas na presyon ng dugo ay humahantong din sa mga malubhang isyu sa kalusugan, kabilang ang sakit sa bato, sakit sa puso at stroke. Ang mga butil ay naglalaman ng protina at ang ganitong uri ng protina ay tinatawag na gluten. Ang mga taong may sakit na celiac ay dumaranas ng autoimmune disorder at nagdudulot ng mga sintomas tulad ng pananakit ng tiyan, anemia, pananakit ng buto, pagtatae, paninigas ng dumi at heartburn. Maraming tao ang dumaranas ng mga katulad na sintomas mula sa gluten intolerance. Ang lobster ay gluten-free. Hanggang dito na lang mga idol. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, huwag kalimutan mag-like at follow para sa pagpapalaganap ng higit pang impormasyon. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.